Sige. So, napakahalaga yung Aklat ni Mormon. Um, isa siyang tipan ni Jesucristo. Isa pa siyang tipan ni Jesucristo. Ibig, ibig kong sabihin na banal na kasulatan po siya. Hindi yan yung Biblia ng mga Mormons, kundi yan yung, yung isa pang tipan. Kaya naniniwala po kami uh, sa Biblia at ganoon din, naniniwala kami na merong ibang banal na kasulatan na nakasulat para makatulong po sa atin sa buhay na ito. Uh, mahalaga siya. Uh, mararagdagan niyo po ang inyong kaalaman patungkol po sa Diyos at sa Kanyang Ebanghelyo sa pamamagitan ng aklat na yan. Um, kung mahal niyo ang Diyos, kung mahal niyo ang Biblia, mamahalin niyo din ang aklat na ito. Makatulong din siya sa akin. Dati hindi ko nalaman na totoo siya. Pero nabasa ko siya, ipinagdasal ko siya sa Diyos. At ipinaalam sa akin na totoo siya. At totoo yung nakasulat dyan. Um, kung babasahin niyo siya, mararamdaman niyo na totoo yan. Mararamdaman niyo na ipinanumbalik ang simbahan ni Jesucristo sa mundo. Um, mas lalo niyong kilalanin ang, ang inyong Diyos at si Jesucristo sa pamamagitan ng aklat na yan.